Ako ay nabubuhay na may gout sa loob ng dalawang taon ngayon. Ang taglamig ay pinakamasakit na panahon na hindi ako makatulog sa mga buwan ng taglamig. Sa kabutihang palad, nakita ko ang Diamond Glucosamine upang makatulong sa paggamot sa gout. Pagkatapos lamang ng tatlong araw ng pag-inom ng Diamond, nakita ko ang resulta ng aking mga kasukasuhan ay uminit sila. Ay napaka-komportable, maaari kong ituwid ang aking mga paa nang hindi nararamdaman anumang sakit. Simula nung second week ng pag-inom ng Diamond, hindi na ako nakaramdam ng sakit. Paglalakad sa araw-araw, nakakalakad na ako ng thirty minutes, wala pa rin pananakit ng buto o kasukasuhan. Kahit pumunta ako sa ospital para magpagamot, ang mga resulta ay hindi magiging maganda. This is my C T scan after one and a half months. I'm taking Diamond. I'm very happy because the doctor said my gout is ninety percent cured. The joints are lubricated, so wala na akong sakit sa paglalakad, sa pagtayo. Salamat sa Diamond Glucosamine.